Ano ang tinatagong sekreto ng pamilyang Zoldyck, at ng Hunter Association? Pero bago tayo magsimula mga idol, nais kong sabihin na meron na rin pala tayong bagong gawang Facebook page, like and follow nyo na rin, lalagay ko na lang ang link sa comment at description. Maraming salamat sa suporta nyo mga idol. Ang pamilyang Zoldyck ay naninirahan sa Dentoria Region, sa Republika ng Padokia, at makikita ang kanilang mansyon, sa tinatawag na Kukuru Mountain. Kahit lantad sa publiko, ang tirahan ng pamilyang Zoldyck, at pinupuntahan pa ito ng mga turista sa kanilang bansa, mga walang utak lang na bounty hunter, ang nagtatangka na hulihin ang nasabing pamilya. Ang pagpaslang ang tradisyonal na trabaho ng pamilyang Zoldyck, at nagmula pa ito sa kanilang mga ninuno, na hanggang ngayon patuloy pa rin itong ginagawa ng nasabing pamilya. Simula pagkabata pa lang ng isang miyembro ng nasabing pamilya, dumaraan na ito sa matinding pagsasanay. Ang mga pagsasanay na ginagawa sa loob ng pamilyang Zoldyck ay talaga namang buwis buhay at nakamamatay. Sapagkat kailangan hindi umeepekto sa iyo ang malakas na kuryente. At hindi ka rin dapat naapektuhan ng mga malalakas na lason. Patunay lang na hindi biro at basta-basta ang mga pagsasanay na kanilang ginagawa sa loob ng kanilang pamilya, sapagkat sobrang delikado ito, at napakapanganib. Ngunit kapag nalagpasan mo ang hirap ng pagsasanay na kanilang ginagawa, magiging resulta naman ito sa iyong paglakas. Partikular na ang iyong pangangatawan, at iyong isipan. Kung kaya halos lahat ng miyembro ng pamilyang Zoldyck ay sobrang lakas ng pangangatawan, at nagtataglay ng talino sa pakikipaglaban. Dahil sinanay talaga sila para maging malakas, at maging matagumpay na mga assassin. Si SilvaZoldyck, ang kasalukuyang tumatayong pinuno ng pamilyang Zoldyck. At halos lahat ng miyembro ng nasabing pamilya ay mga propesyonal na assassin. Kilala ang pamilyang Zoldyck dahil sa katanyagan at reputasyon nila sa larangan ng pagpaslang. Sapagkat kapag sila na ang nagtrabaho, paniguradong magiging matagumpay ang misyon na inatas sa kanila. Magagawa nila ito ng maayos at matagumpay, sapagkat hindi biro ang abilidad ng bawat miyembro ng nasabing pamilya pagdating sa larangan ng pagpaslang. Kung kaya maraming mayayaman at kilalang mga tao sa lipunan ang kumukuha sa serbisyo ng pamilyang Zoldyck. Ngunit hindi biro ang halaga na kailangan mong ilabas kapag kukuha ka ng serbisyo ng nasabing pamilya. Dahil malaking pera ang bayad sa kanila kapag may gagawing mga misyon. Sapagkat buhay din nila ang nakasalalay at nanganganib sa mga misyon na kanilang ginagawa, dahil kung minsan nagkakaroon din sila ng mga malalakas na kalaban. Isang halimbawa nito, nung pinatrabaho kay SilvaZoldyck, ang dating number 8 ng grupong Phantom Troupe, o mas kilala ng karamihan bilang Spider. Na kung saan nakalaban ni Silva, ang pinuno ng Spider na si Chrollo Lucifer, na hindi na sinabi, o pinaalam ang resulta ng kanilang labanan. Sinabi ni Silva na hindi sulit ang bayad sa trabaho na yon, sapagkat nahirapan talaga ito sa nasabing misyon.
Dahil din sa nasabing pangyayari, binalaan ni Silva ang kanyang mga anak, na huwag nila gagalawin, o lalabanan, ang grupong Phantom Troupe, o mas kilala ng karamihan, bilang Spider. Sapagkat sobrang delikado, at malakas ang bawat miyembro ng nasabing grupo. Ngunit sa hindi inaasahan na pagkakataon, muli na naman nakalaban ni Silva, ang pinuno ng Spider sa York New City. Dahil inupahan sila ng 10 pinuno, para ubusin ang lahat ng miyembro ng Spider, na umatake sa subastahan. Kung kaya marapat lang na malaking halaga ang bayad sa kanila, sa bawat misyon na kanilang ginagawa. Dahil habang dumarami ang misyon na ginagawa ng pamilyang Zoldyck, dumarami rin ang kanilang mga nakakalaban, at nagtatangka sa kanilang mga buhay. Pero ano nga ba ang tinatagong sekreto ng pamilyang Zoldyck at ng Hunter Association? Para sa akin mga idol, malalim ang koneksyon ng nasabing pamilya sa Hunter Association. Lalo na sa dating chairman na si Isaac Netero. Sapagkat alam naman natin na matalik na magkaibigan si Sig Zoldyck at Netero. Na kung saan isa ito, sa kasama ni Netero, na pumunta sa Dark Continent, sa hindi dokumentadong paglalakbay. Tinulungan din ni Zeno Zoldyck, si Isaac Netero, na ilayo ang hari, sa mga Royal Guards, para makalaban niya ito ng mag-isa. Pero para sa akin mga idol, ang totoong trabaho ng pamilyang Zoldyck, sila ang gumagawa ng mga maduduming trabaho ng Hunter Association. Alam naman natin na merong tinatawag na Hunter Commandments, ang Hunter Association. Ito ang mga batas na ginawa para hindi maabuso ang kapangyarihan ng mga hunter. Sapagkat merong mga hunter na gumagawa ng kasamaan, at ginagamit nila ang kanilang pagiging hunter para mang-abuso ng mga taong walang kalaban-laban. Kung kaya ginawa ang mga batas na ito para maiwasan ang paglabag sa karapatang pantao. Ngunit dahil din sa mga batas na ito, may mga mayayaman at mga politiko ang nang-aabuso sa kanilang mga kapangyarihan. May mga mayayaman na nagbebenta ng pinagbabawal na gamot. Meron din mga taong gumagawa ng iba't ibang kasamaan, tulad ng pagnanakaw, at pagpatay sa buhay ng mga inosenteng tao. At dahil sa batas ng mga hunter, nagkakaroon ng proteksyon ang mga masasamang tao na ito, para hindi sila managot sa batas. Dito na pumapasok ang pamilyang Zoldyck, inuupahan ng Hunter Association ang nasabing pamilya, para tapusin ang mga masasamang tao. Sila ang gumagawa ng maduduming trabaho ng Hunter Association para hindi masira ang reputasyon ng mga hunter. Sila ang nagpaparusa sa mga taong gumagawa ng kasamaan para hindi masira ang balanse ng kanilang mundo. Masasabi rin natin na matagal nang nagtutulungan ang pamilyang Zoldyck at Hunter Association para managot ang mga masasamang tao na umaabuso sa mga taong walang kalaban-laban.
Hindi ba kayo nagtataka mga idol kung bakit hindi inaatake ng Hunter Association ang lugar ng pamilyang Zoldyck kahit lantad na sa publiko kung nasaan ang tirahan ng mga ito? Kung nais talaga umatake ng mga hunter sa nasabing pamilya, pwede silang gumamit ng airship para direktang pumunta sa mansyon. Pero hindi nila ito ginagawa, sapagkat kahit pinoprotektahan ng mga butler ang nasabing pamilya, tinutulungan din sila ng Hunter Association. Isa pang ebidensya na nakikita ko, kahit sumali na si Killua at Illumi Zoldyck sa Hunter Exam. Alam naman natin na mataas ang patong na pabuya sa dalawang karakter na ito, pero hindi man lang nagtangka ang Hunter Association para sila ay hulihin. Kahit na pinaghahanap na sila ng batas, dahil sa mga ginawa nilang pagpaslang, hindi man lang sila ginalaw o kinalaban ng Hunter Association. Sapagkat malalim ang koneksyon ng nasabing pamilya sa Hunter Association, at nauunawaan naman ito ng mga hunter na nagbigay ng pagsusulit. Kung kaya para sa akin mga idol, ang pamilyang Zoldyck ang gumagawa ng maduming trabaho ng Hunter Association. Kapalit nito ay malaking halaga ng pera, at proteksyon sa nasabing pamilya, kahit sobrang lakas ng bawat isa sa kanila. Marahil ginagawa na ito ng pamilyang Zoldyck sa matagal na panahon, at tradisyon na ito ng kanilang pamilya, na tulungan ang Hunter Association, na labanan ang krimen at tulungan ang mga taong naaabuso ng kapangyarihan. Kung kaya para sa akin mga idol, malalim ang koneksyon ng nasabing pamilya sa Hunter Association. Sapagkat sobrang dami ng hunter sa mundo, pero sa pamilyang Zoldyck pa rin sila humihingi ng tulong sa mga delikadong misyon na kanilang sinasagawa. Sapagkat iba ang antas ng kakayahan ng nasabing pamilya. At halos lahat ng mga miyembro nito ay bihasa o dalubhasa na sa kapangyarihan ng Nen. Kung kaya bawat isa sa kanila, hindi biro ang lakas na tinataglay, dahil halos lahat sila ay mga dalubhasa sa sining ng pagpaslang. Pero kayo mga idol, meron ba kayong opinyon patungkol sa sekreto ng pamilyang Zoldyck at ng Hunter Association? Maaari niyong sabihin yan sa baba mga idol para ating mapag-usapan. Maraming salamat sa panunood mga idol, at God bless sa inyo. Nais kong sabihin na meron na rin pala tayong bagong gawang Facebook page, like and follow nyo na rin, lalagay ko na lang ang link sa comment at description. Maraming salamat sa suporta nyo mga idol.